Welcome back po sa ating channel. Grabe, Alden Richards at Kathryn Bernardo tuloy na tuloy na ang kanilang pelikula na inaabangan ng lahat, reaksyon ng kanilang mga fans alamin. Ngayon pa lang ay siguradong excited na sa paghahanda sina Alden Richards at Kathryn Bernardo para sa pagsisimula ng kanilang shooting sa Canada.
Wala pang ibinibigay na mga eksaktong detalye ang Star Cinema kung kailan lilipad patungong Canada ang KathDen para sa pelikula nilang Hello, Love, Again, mula sa direksyon ni Cathy Garcia Sampana. Ito nga ang pinakahihintay na part 2 ng super blockbuster movie nina Kathryn at Alden na Hello, Love, Goodbye, na nangwasak sa lahat ng record ng mga tumabong pelikula sa kasaysayan ng Philippine cinema. Kwento ni Direk Cathy, nagsimula na ang mga preparasyon ng kanyang team para sa Hello, Love, Again, kabilang na ang pagtungo nila sa Canada para sa kinakailangang immersion at research about the lives of our kababayans as overseas Filipino workers.
More than a killer, it was more of immersion and interviews. I would like to take this opportunity to thank all the people, Pinoy and non-Pinoy, sa Canada na tumulong sa amin, ganun din naman sa Hong Kong. Unang-una talaga naming, wala namang Hello, Love, Goodbye kung wala yung mga taga Hong Kong, sabi ni Direk Cathy na muling mamayagpag sa buong mundo ang iba't ibang kwento ng mga bayaning OFW sa Canada. Itinutuloy lang natin ang kwento, lumilipat lang ng lugar pero ganun pa rin, this is all about Filipino workers working and living abroad. And grabe, sabi namin oh may iba pala talagang kwento pag lumipat ka na ng bansa, ibang-iba. The journey and the learnings na nakuha namin from OFW sa Hong Kong, na-realize namin na ibang-iba sa kwento ng Canada which excites me kasi at least alam ko meron kaming bagong ikukwento, say pa ng blockbuster director. Sabi naman ng screenwriter na si Carmi Raymundo, para sa kanya ang Hello, Love, Again ay familiar but it's different.
A lot of changes kasi, 5 years from 2019 nung natapos yung Hello, Love, Goodbye, saktong ang daming nangyari sa mundo after.
Sakto di ba nung lumipad si Joy, Kathryn, papuntang Canada nagkaroon ng pandemic, nag-shutdown ng buong mundo so ang daming nabago, paliwanag ng writer. Ipagpapatuloy sa Hello, Love, Again, ang love story nina Joy at Ethan, Alden, but this time sa Canada na sila muling pagtatagpuin ng tadhana.
Sabi nga ni Kathryn sa sequel ng kanilang pelikula, ang dami kong gusto malaman kamusta si Joy. Is Ethan okay? Nag-survive ba yung LDR, long distance relationship nila?
Kumusta yung buhay niya sa Canada? Nagawa niya ba yung dreams niya? Hello, Love, Again will provide all the answers to my questions, and to all our questions, hopefully, say ng aktres. Ipalalabas ang Hello, Love, Again sa mga sinehan nationwide simula sa November 13.